How what's up guys? Nandito kami sa Costco. Uh, nag-grocery kami kasama yung mga kaibigan ko. Ayan. Medyo malaki yung Costco. <laughs> So, yun yung mga kasama ko na mga butchers sa G B S Foods Canada. Nag, uh, grocery sila sa Costco kasi yung Costco din naman kasi ay mura na mga bilihin. And then, pag mag-Costco ka, kailangan may I D ka kasi hindi ka pwedeng pumili na walang I D.
Kita na naman tayo dito.
So, uh, may card kami sa Costco talaga para makapasok kami sa tindahan na to.
Kaway-kaway guys.
So, yan si Charlie. Um, masaya kami na, syempre, bumibili kami ng mga gamit, bumibili kami ng mga pang-groceries, tsaka yun, marami din mga pagkain sa Costco.
Dami oh.
So habang namimili ka, makakaano ka rin, makakakain-kain ka, mabubusog ka talaga pag pupunta ka sa Costco kasi libre din mo na, libre yung mga samples dun eh. So yun, lahat ng mga nagsasampling dun ay napupuntahan namin. So yan guys, marami talagang tao na pumupunta dito na mga members. So para siyang S N R sa atin na kailangan may cards kayo bago kayo makapasok. So yan na lahat ng mga cards namin. Tatlo yan eh. Sa akin isa, and sa mga kasama ko dalawa. So marami talagang tao guys. And then mapapawaw ka talaga sa lugar kasi ang dami-daming mga other nationalities na makikita mo. And then syempre, pag nasa Costco, kumain din kami ng hotdog.
Ay, may dadaanan yata si ano pa eh. Dan?
Hotdogs kasi yung masarap sa Costco. And then after Costco, pumunta kami sa Value Village. Ito yung ukay-ukay dito sa bansang Canada guys.
Hello.
So bumibili kami ng mga gamit. And then malapit na pala yung ano dito, yung, uh, November one or kalag-kalag kasi people talaga, pag kalag-kalag marami na silang mga gamit na binebenta.
Boy, nandito sila.
So yan si Charlie, sila Makoy. Kasi nagre-ready na rin sila, bumibili na sila ng pang-winter nila ng mga attires kasi malapit na mag-winter kaya dumaan kami sa Value Village para makabili kami ng mga mas mura. Kasi parang ukay-ukay kasi ito dito sa bansang Canada eh, na at least makakatipid kami compare sa bibilhin namin yung mga bago talaga. Uh, second hand na lang.